Good morning mga guys, yan guys, another day, another na naman natin ang paggagawa dito sa ating munting bahay kubo yan. At for today, siya natin ang nilalatagan ng kawayan yan. Kita naman ninyo yan oh. Tapos napagdesisyonan din natin na lagyan ng yan, ito ito. Upuan na laan diya sa part na yan para pag ganun oh. Pa paharap dito sa magandang view dito sa ating likod. At yung lamisa nga pala ay balak natin, gagamitin na lang natin yung ating folding na lamisa. Yan. At yan, dito sa part na to, so sa mga susunod nating vlog, abangan nyo. So mag-create uh, tayo dito ng lamisa dahil maganda dito ang view yan. At dito na rin tayo baka maglagay ng lutuan para maganda ang view habang nagluluto. Yan guys, ito. Yan. So matatanaw ninyo dito yung magandang view yan. Kalye na yung part na yan ay. So kita nyo parang may nadaan. Yan, kita nyo may nadaan mga sasakyan. So medyo lalawisin natin yung yung mga dahon ng saging. Yan, para medyo makita yung magandang view. Babawas-bawasan natin. Yan guys. At yan na nga. Start na ulit tayo ng gawa for today's video. Everybody. Yan, wala ba din na puputulin?
Wala.
Wala ano.
Baka lang yung ano, kaya kawayan. Yan, yan, yan. Mga ilan lang, dalawa lang bakil mo.
Makawayan ba? Ba. Puputol tayo ng kawayan para doon sa upuan, maiksi lang. Ba, parang pangod na to. Hiwas pati ang tama. Ba. Oh. Maganit.
Yun. Tagilid. <laughs> Di tagilid. Ho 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 ho. <laughs> Tagilid. Ayan, gamit tayo ng patungan. Tak, itak. Yan. Gamit tayo nito. Tapos, sa buko. Yan. Hmm. Sa buko, ang tamang ano. Ah. Ano yan?
Dalawa, dalawang ganyan.
Ah. Oh. <laughs> Konti pa. Uh. Yan. Ito. Yan. Ano rin, apat. Apat sa isang ano. Pwede na. Ah. <laughs> Bingkal. Wah.
Bah. Maganit. Maganit ito ah. No. Okay. Bah. Ayaw mo humiwalay. So guys, yan oh. Tapos na rin isang bangko lagyan ng kawayan. So puputulin natin, papantayin din muna dito. Diba? Eh, ah, basta ang ano. Parang walang pako arang isa din sa baba. Mamaya na. Bah. Pangod na talaga ang lagari natin. Pangod na.
Hmm? <laughs> Pangod na. Ah. Ah. Yan ang pangod. Aba. <laughs> Ano ba ito nasabi? Kiling pa. Okay.
Pantay mo.
Adjust natin ng konti. Yan. Aba. Yan. Uh. Pangod. Uh, kati. Nakailing talaga ang tama na rin lagari ay. Pakiling. Bah. Yun. Uh. Kakaliwain natin para yan. Yan pala pagkaliwa. Uh. Linis. Yan, may lamoy-moy pa oh. Yan guys. Yan. Okay na. Ang kabak na bangko.
Yan, nagkayos na rin tayo ng para din sa may maliliit din sa part. Tapos ito kabila. Yan, okay na rin. Lalagyan na lang dito ng ganito rin. Medyo malalaki ang awang dito. Pag dito wala. Dikit-dikit. Hindi ni malaki ang awang. Yan. Lapit na matapos. Woo. Oh, hindi pa pantay. Kiling. Pangod ang ano eh. Lagari. Yan. <laughs> Kiling-kiling. Tapos na yan. So, ayan nga guys, at yan. Halos matatapos na ang ating munting tambayan, munting bahay kubo dito sa uh, Burol yan. At yan na nga. Yan, tapos na nating lagyan ng kawayan. Yan, oh, tinatapos na ni Lendro. Yan. So, pinalagyan na rin natin dito para pag ganun. So, lamisa, hindi na tayo maglalagay dyan dahil dito na tayo sa may sa may labas dito gagawa. At dahil dito medyo maganda rin ang view, maganda ditong maglagay ng lamisa para kitang-kita yung view. Ito, hawanin pa natin yan. Kaya naman, abangan nyo guys ang mga darating nating mga vlog dito sa ating munting tambayan. Yan guys. Okay, abangan nyo Richard Cabile Vlog, Facebook and YouTube, Richard Cabile Vlog.